Magandang araw ulit, Pilipinas! Isang mapagpalang Lunes po sa ating lahat. At syempre, panibagong pagsubok na naman para sa ating mga nanay. Binigyan nga po pala tayo ng aking lolo ng manok, mga kaanak. Marami kasing alagang manok ang lolo ko eh. Pagka medyo alanganin na sa, ano, sa pagkain, <laughs> binibigay na sa amin. Kaya tatanda ko tuloy ng mga bata kami, kung gusto magkatay ng lola ko ng manok, ayan, magkakatay lang kami, magkakaroon na kami ng pangulam. Maano din sa pag-aalaga lolo ko eh. Minsan may alaga din siya na itik nung nakaraan. Nagtitinda siya ng mga ano, itlog ng itik. Pinagtsatsagaan niyang ipanguha ng suso yun sa bukid, mga kaanak. Kasi maganda daw makapagpaitlog ng ano, yung suso. Yung papakain mo sa mga itik. Ilan din ang ano niya na itik, ilan ang alaga niyang itik. Tapos pag nangitlog, ayun, binibenta niya yun. Minsan nakakaipon siya ng ilang tray. Napaka napakamura lang naman niya magbenta ng itlog kasi nga pansarili lang naman niya yung kita tsaka yung pangpakain sa mga alaga niya. Minsan syempre bibili niya yun ng darak. Eh kaya lang ngayon, binenta niya na yung mga itik niya kasi madalas nga ang high tide dito, nahihirapan siyang mag ano, maghuli. Pagka <laughs> mga nakakawala, eh syempre alam niyo naman ang mga itik pag may tubig, ano lang yan, lalangoy-lalangoy lang yan, eh hindi mo naman alam kung saan mapupunta. Tulad nga nung lumaki ng ano, yung tubig baha dito ng ano, nung bumaha. Be, ilang itik ang nawala sa kanya, mga kaanak. Sayang lang, eh, kakatayin na lang sana namin yun, kaya lang, wala na. Nakakuha na ng iba, hindi naman na binalik. Kaya rin nga, at ano, nilinisan ko na yung manok. Binalahibuhan ko na, mapakabilis lang naman yung balahibuhan. Napakataba niyan, mga <laughs> kaanak. Sexy sexy. Ayan, tatanggalin lang natin yung paa kasi hindi naman namin sasama yan kasi nga alaga lang naman dito sa ano, gala-gala lang yan siyempre. Ma, hindi naman malinis din yung ano niyan. Natuto rin akong mag ano ng manok, mga kaanak, kahit hindi pa bihasa. Pero marunong naman ako magtadtad niya. <laughs> Mamaya magiging giniling na yan. <laughs> Kasi nga nung mga maliliit kami, nakikita ko kung paano nila ano, tsaka minsan sa palengke syempre, di ba? Pag mamalengke ka, makikita mo naman kung paano hinihiwa yan ng tindera. Minsan nakaka, ano eh, mapapanood mo na lang. Ako kasi mahilig ako yung kunyari may mga ano sa palengke, yung mga naghihiwa-hiwa. Napakatatalim ng mga kutsilyo, nakakahanga yung ano pag manunood ka. <laughs> Minsan eh, syempre, pag-aaralan mo din para pagka, ayan, nagkakatay nga sa bahay, marunong ka, at least hindi ka natatawag ng marunong magkatay. Ayan, hiniwa ko lang dyan yung ano, biniyak ko dun sa gitna. Tapos yan yung Yung mga binti na ano, <laughs> na, na sexy. Tapos yan, kinuha ko nga yung laman loob niyan. Tinabi ko, mm, masarap din man yun at ay balunan. Yung dugo nga pala niyan mga kaanak, inano ko sa bigas. Sinala ko sa bigas para ano, mailagay din sa sinampalukan. Eh, sinampalukan kasi ito mga kaanak eh. Yun naman kasi masarap talaga pag sa mga kinakatay na mga manok. Sinampalukan talaga. Masyadong malasa yung ano, yung sabaw. Ewan ko ba bakit yung ano no, yung dugo ano nilalagay sa bigas. <laughs> Tapos paglagay mo sa bigas mabubuo. Ganun talaga. Eh, natutunan namin syempre nung maliliit tayo, nakikita natin yung mga magulang natin na ano, nagkakatay. Kaya ayun, nakukuha din natin na ganun din ang gagawin natin. Kasi yan, tinadtad ko lang sa maliliit kasi nga syempre baka mamaya matigas. Pag maliliit, madali naman lumambot. Baka mamaya eh, may binigyan niya kami ng manok, eh yung tangke naman <laughs> namin eh, pagdelikado. <laughs> Kaya ayan, may maliliit na ano lang. Bagay, hindi naman ako nag-ano, nagpakulo na rin eh. Kasi ako na gumawa, kaya kailangan ate ko naman ang mag-ano, <laughs> pag papakulo, magluluto. Siyempre, eh, ganun talaga, ano, parte-parte lang. <laughs> At ayan na nga, naluto na mga kaanak, nasinampalukan na. Konti lang yung nakuha ang bulaklak ng ano eh, ng sampalok eh. Masarap sana yung kung marami, kaya ayun, konti lang yung sabaw. Mawawala kasi yung lasa ng sampalok. At tara yung mga kaanak, nung ano, sasalubong kami kay Apo kahapon. Eh, marami nga sumasalubong dyan. Anong oras kami dumating? Dati eh, ang salubong kay Apo, kailangan alauna pa lang, nandito ka na sa may tulay ng Apalit. Ngayon eh, anong oras na? Ginagabi na. Kasi nga minsan sa dami ng tao na sumasalubong, anong oras na nakakarating dito sa may tulay. Pero taon-taon yan, ganun talaga, napakadami talaga sumasalubong dito kahit na mga taga ibang lugar. Dinadayo pa nila to. Eh dati, ngayon nga wala nang ano, walang hawak yung mga tao na bayabas. Dati bago kami pumunta dito sa may tulay, may hawak na kami niya na ano, daw ano ng bayabas, yung sanga. <laughs> Winawagayway namin yan dito. Eh ngayon wala na eh. Parang ano na lang. Tapos yung bimpo rin, hindi na rin ganong nag-aano ng bimpo yung mga tao. Eh siguro nagbabago na talaga yung ano, yung parang pamamanata. Tapos yan oh, napakaraming tao, napakagulo din yan sa may baba, yung baba ng tulay. Ako, napakadami, may nag-away-away pa kahapon. Eh nakakatakot din kasing umano dito eh sa baba. Minsan may nagkakagulo. Hindi mo maano, baka mamaya matamaan ka. Natatandaan ko nga dati, sinubukan namin dito magtinda ng tiyahin ko. Kasi nga, syempre, sa dami ng tao na to, mabenta to, di ba? May tinda kami dito, fishball, nung panahon nagtitinda pa kami ng merienda.
Sinubukan namin isang beses doon sa may ilalim ng tulay. Mabili naman mga kaanak. Kaya lang, eh, nung nagkagulo, <laughs> iniwanan na namin yung paninda namin. <laughs> Siyempre, dun, dun sa harapan ng paninda namin nagkakagulo, eh, eh mamaya madamay pa kami. Kaya umalis kami doon sa pinepwestuhan namin. Ay, yung buhat nun, ayaw nang umulit ng tiyahin ko. <laughs> Nadala na, di bale daw hindi na kami kumita. Ay, hayaan mo na, eka. Manunood na lang kami. Oo nga naman, eh, napakahirap nga naman magtinda pagka magulong ganun eh. At ere nga, ayan na, sa ibaba, nagkakagulo. Pinuntahan natin yan kahapon mga kaanak. Eh, syempre, naka-live tayo kahapon. Kailangan eh, maganda yung napapanood nila. <laughs> Ayan na, sa ilalim. Ewan ko ano, may ano nangyari dyan. Meron yatang hinimatay yata dyan kahapon. Tapos may mga nagsuntukan. Ay, pag iba-iba talagang tao ang ano, tas mga lasing, nagkakasalo-salubong. Minsan magkabanggaan lang eh, nagkakainitan na. Diyos ko, mga madlang people, dapat pag piyestang ganyan, piyesta lang, hindi na sinasamahan ng mga away-away. Eh kinabukasan eh, kayo-kayo rin naman ang magkikita. Isa pa yung sa basaan. Diyos ko, dumating, duma-, dumaan kami kahapon dito sa may ano, alam naman namin na basaan. Eh, syempre, manonood lang naman kami. <laughs> Kailangan, nakapayong na kami sa loob ng tricycle, binubuksan pa yung payong namin sa loob, tsaka kami binasa. O Diyos ko, ay kagagaling lang sa sakit ng mga anak ko eh. Talagang pag namamanata ka, kasama na yung ganyan. At ere na nga, ayan, napakadaming tao, kaya pala hindi makausad-usad ng halos eh. Ang tao palang kasamahan eh, napakarami. At ayan na nga, dumating na nga yan, si Apo, ayan, sisigawan na nga yung mga tao dyan. Pagka talagang dumadaan yan eh, nung ano, talagang masayang-masaya yung mga tao. Nung maliit nga ako, talagang ano, yung mga ganyan santong malaki, talagang nakakatakot. Pag maliit ka, eh, syempre bata ka pa, hindi mo pa alam yung mga, <laughs> mga ganyan-ganyan. Pag nakikita mo sila, parang, parang ang ano sa dibdib, natatakot ka, di mo alam kung natatakot ka ba o naa-amaze ka, yung ganun pakiramdam ng mga kaanak. Siguro ikaw nung maliit ka, naramdaman mo rin yun eh. Hindi naman natin alam na yung mga gantong santong malaki na yan, inaanuhan ng mga tao. Siyempre, nung maliliit tayo, wala pa tayong kamuwang-muwang. Minsan, yung pakiramdam natin, hindi natin masasabi. At ere nga yan, napakadami pa rin tao, lalo na sa pagbaba niyan. Diyos ko, sa may pagbaba niyan, hindi na halos makausad. Sobrang daming tao naghihintay. Meron pa dong mga andun ang ati-atihan sa baba, kaya medyo magulo. Tapos eh, may bumbero pang nambabasa. Kaya eh, taon-taon yan, ganyan naman ang ano, ang routine niyan.
Tapos, sumubok, hindi pa ako nakasama maghatid dyan sa bahay niya eh. Eh, kaya sabi ng nanay ko, magulo daw kasi sila naka, ano na, nakasama na, kasama yung si Boy Kulit ko dati. Diyos ko, muntik pa silang napaaway kasi nga, na ano, nagigitgit. Hindi mo masabi yung mga ano ng tao, tas marami pang dadaanan na lasing. Kaya masarap sana sumama sa paghahatid, kaya lang nga, yung mga tao hindi mo mapipigil. Hindi mo masasabi kung ano mangyayari sa'yo pagka ano. Eh, ako pa naman eh, lalo na yung mga anak ko pagka sumasama sa ganyan eh, hindi ako mapakali. Siyempre, intindihin mo kung baka mamaya napapano na sila sa, sa lubong na ganyan, lalo na't maraming ang lasing. Baka mamaya mapagtripan. At ito nga yan, nakaikot na siya dito sa may baba. Ay, hindi nga siya makausad kasi nga sobrang dami ng tao. Pero ayan, haharap pa dito yan kasi nga hindi sila, hindi na sila pumupunta dyan, hinaharap na lang dito sa may papunta dito sa gawin namin. Ayan, mag-uwi na nga kami dito mga kaanak kasi malayo pa lalakarin namin eh. Nag, nag-tricycle lang kami kanina eh, pero ngayon wala na kaming masasakay, maglalakad na lang kami. <laughs> At yun lang muna mga kaanak. Bye-bye!